Hi, bay. Ug sa tanang naminaw karon. Have you been deeply and madly in love with someone na dili mo same og religion o culture? But despite sa culture differences ninyo, nangibabaw gihapon ang gugma ninyo sa matag usa. Just call me Polly. 26 ang edad ug usa ka single mom. Nagapuyo ko somewhere in North Cotabato. Yes, naabot na gyud ka diri sa Moabay. Ug usa pud ko ka avid listener nimo. Ug sa wa ko damha, moabot ang time na ako na sad ang mo-share sa akong love story. Ug sugdan nato kay nagsugod na sag tulo ang akong luha while nag-type ko ani. Na-meet nako si Yong sa Facebook dating. Nag-match mi. Dayon nag-chat dayon mi. Nagstorya mi about sa among life ug sa amoang career. Ug after a while sa among panagchika sa dating, nag-share mi sa amoang mga messenger para didto na mi magpadayon og chat. Parehas mi nga 26 og parehas pud mi nga single parent. Ug somehow kay nag-click ming duha kay daghan kay mig similarities. Pero naa may usa ka dili parehas sa jud. Kay dili mi same og religion. Muslim siya og Kristiyano ko. Mga 2 days ra mi nag-istorya-istorya ana og naka-decide mi nga i-level up ang amoang talking stage into a relationship na jud. Yes, naging kami. June 6 karong tuiga. Parehas ming duha nga nalipay sa amoang desisyon. Ug kabalo ba ka, bay, anang feeling na wala na ko na feel ang butterflies in my stomach? But instead, sa iyaha nako na feel ang calm and peace na relationship. Sobra kakalmado ang amoang relasyon. Ganahan kay ko sa iyaha, bay, kay grabe ka responsable na tao. The way siya nga mag-alaga ug magpalangga sa iyang duha ka anak. Sa pag-atiman niya sa iyang manghod ug masaligan na anak ug masaligan sab na amigo. Ingon ana siya ka green flag para sa akoa.
Ug katong sugod nga nag-uyab mi, walay undang ang among video call. Usahay makatulog na lang ming duha, pero wala na mo ginapalong ang call hantod sa malowbat na ang amoang mga phone. Nagkasabot pud dayon mi ana nga magkita min duha. Alas 2 to sa hapon. Kay naa man pud ko'y paliton ato sa syudad. Unya siya kay naa ra man siya sa syudad kay didto man siya gatrabaho. Ug bisan pa man nga 45 minutes ang gilayon sa among lugar padulong didto sa syudad, dali ra gihapon ko naabot ug nauna pa gani ko sa iyaha sa amoang sabot. Pero wala ra sad ko naghulat og dugay kay niabot man siya dayon. Nashock ko kay naay sakyanan nga nagpundo sa atbang nako. Nya dadma ra gud ko, pero katong ninaog na ang driver og naglakaw sa akoa, siya na jud diay to. Og grabe na ang amoang mga smile, nga mura nag mga gisi ang amoang aping. Ingon din siya nga, "Hi love." Mao gyud na ang iyahang giingon while nag-smile sa akoa. Siya pa na'y gaabre sa portahan sa car. Og nakaingon ko nga, "Hala, first time na ako ni ba?" So ako ato kay naghilom-hilom ra kay naulaw lagi. Nisaka ra sad ko sa sakyanan og nagplastar og lingkod. Hilom ra kaayo ko bay. Dili sad ko makatan-aw siya ha, kay siya nagsige man og tutok while naghulat mi nga mag-green ang stoplight. Nangutana pa na siya sa akoa kung anong naghilom ra daw ko. Unya nag-smile na siya sa akoa. Ako siyang giingnan nga wala lang. Didto tan-aw sa dalan o. Mura na naingon nako sa akoang kaulaw kay sige naman siya tutok sa akoa gud. Nagwapahan siguro siya sa akoa. Bitaw. Pero dili man sad paghinambog, gwapahon man daw gyud ko ana siya. Or basin blurred ra gyud iyahang pananaw. Nag-agi mi sa mga street foods kay mao gyud ni akoang namiss sa syudad. Nagpark mi sa unahan sa may plaza didto ug munaog na unta ko, pero niingon siya nga wait lang daw. So ako, wala sa ko nigawas ato kay diay gusto niya nga siya'y moabre sa portahan sa sakyanan. Plus points na pod ang inyuhang uncle. So naglakaw mi padulong sa mga street foods ug na-realize nako na mura mig mag-igsuon.
Taas man gud kaayo si Yong bay. Siguro mga 5'10 or 5'11 ata siya. Unya ako, naa ra sa may kilikili dapit niya. 5'1 ra tawon ang inyuhang Disney nga dragon. Tall, dark, and handsome siya ug naa siya'y dimple. Mao gyud to ang nakadali sa akoa. Ang dimple na lalom kaayo. Nahuman mig kaon duha og nagbalik na mi sa sakyanan. Og paghuman namo kaon, nagbalik na mi sa sakyanan. Og again, iya na sad giabrihan ang portahan. Unya ang akoang kilig ani kay dili na gyud mawala. After namo mangaon og street foods, gihatod ko niya sa may mall na duol ra silahang office. Unya after niya nga nagpark, nagdali-dali din ko og naog sa sakyanan. Kay naglagot ko sa akong hunahuna kay gusto naman hinuon nako siya nga i-kiss. Pero mas nilabaw ang akoang na-feel nga kaulaw. Maong nidiretso na dayon kog ikyas. Natingala gyud na siya nganong nihawa ra kog kalit. So after nako napalit akoang tuyo, niuli na din ko sa amoa. Tamang update update na lang ming duha. Unya pagka Monday ato, June 10, nagkita na sad mi. Lahi ra gyud ang kilig og calmness na mahatag niya sa akoa bay. Super kalmado kaayo ming duha. Safe kay ko pag siya ang kauban. Og princess treatment gyud na. Bisan pa man ang iyahang tawag sa akoa kay Disney Dragon. Kay dragon man daw kaayo ko pag nasuko na. Saktong kaon-kaon lang mi ato sa may sulod sa sakyanan, dayon kiss-kiss. Ug syempre dili naman sad mi mga bata. Ug mao pud to ang amoang first kiss. Ug nag first picture together pud mi. Mag-send ra unya kog first picture namo together bay. Ambot nganong pagkauban nako siya, happy kay ko siya ha. Kalmado kaayo ang tanan pagkauban nako siya. Siguro mao gyud ni akoang na-feel because I prayed for it.
Pinagdasal ko na sana bigyan ako ng lalaking katulad ng tatay ko, na handa akong tratuhin ng tama kahit single mom ako. Kaya sobrang saya ko na nakilala ko siya. Ako gyud na siyang gisindihan og pink na kandila bay. Bitaw. Unya naa pa gyud to'y time bay nga nagdamgo ko katong dili pa mi magkaila niya. Like, katong ako ang nadamguhan kay nahitabo gyud siya sa time na kauban namin duha. Mao nang nakaingon ko na siya na gyud. He's the one na gyud unta. Then siguro mga June 17 na to, nag-date na sad ming duha. Ug akong gihatag ang sapatos na regalo nako siyaha para sa Father's Day. Yes, giregaluhan nako siya og sapatos na gusto niya. Nakita ra gyud nako sa shared post niya, maong giunahan nako siya since nagplano siya na paliton to. Sa reaksyon pa lang niya bay kay grabe na ka worth it. First time daw siya naka-experience nga siya daw ang hatagan og regalo sa iyahang karelasyon. Grabe kaayo ka genuine iyahang reaction. Kani akoang love love kay grabe gyud ni mag-appreciate bisag gamay ra kaayo na butang. Very grateful, very demure, very green flag. <laughs> Bitaw. Pero inyong uncle kay dili sad palugi kay naay pa flowers. Gikilig ang Disney Dragon kay pag-open sa sakyanan naa ang bouquet sa bangko. That time ang goodbye kay nibiyahe na siya palakaw sa amoang munisipalidad. Yes, gisundo ko niya kay mag-date lagi daw mi sa syudad. Nangadto mi sa syudad ug nangaon sa mi before ko niya kaunon. Bitaw. Nangaon mi sa usa ka fast food nga restaurant sa may plaza. Nag-date-date mi didto. Habang nangaon mi, nagsige ra mig istorya about sa among future plans. Nangutana siya kung willing ba daw ko nga magbalik Islam para magpakasal daw mi. Nabantayan pod nako nga careful kay siya pagpangutana sa akoa. Pero ni-smile lang ko ug niingon, nga yes love, willing kaayo ko. Nakita nako nga nalipay kay siya sa akoang tubag. Never naging issue sa amoa ang religion bay. I love him wholeheartedly. Kinsa ug unsa man siya as a person. After namo nangaon ato kay nag-adto mi sa usa ka studio na duol sa may plaza para magpa-photoshoot. It was my first time bay na mag-experience og ing-ato. Nangutana pa tong photographer kung para asa daw ang mga picture. Anniversary ba daw or prenup? Nitubag ra pod mi nga normal day ra namo. Naka-smile na ang photographer og niingon nga sana all. Yes, sana all gyud kaayo. Never nako gi-expect na inato siya ka genuine na tao. Sobra gyud akoang kakilig ato bay. Pero after sa amoang pictorial, kalit man nga gihilantan ng inyuhang uncle. Pero after sa amoang pictorial, kalit man na siya nga gihilantan. Maong niana na lang ko nga mouli na lang mi para makarest na siya. Dili pa unta na siya mouli kay ga-date-date pa lagi mi og hilanat ra daw to. Pero dili gyud ko musugot. Mao tong gihatod na lang ko niya sa may terminal para muuli na sad siya. Nagsige pa na siya sorry sa akoa kay makalagot daw kaayo kay timing kaayong gihilantan siya. Ni-smile ra pod ko ana og niingon siya nga okay ra ug walay problema kay naa pa man po'y next time. After nako to giingon kay nag-kiss pa na siya sa akong forehead. Og nilakaw na ko ato og nisaka na sa bus. Og samtang siya kay gihulat niya na molarga ang bus before siya nihawa. Og hantod sa nag-celebrate nami sa amoang first monthsary. Nag-date og nikaon mi sa gawas. Istorya-istorya sa mga future plans until naka-decide ko na diri na lang sa syudad mag-work o giset aside sa nako ang akoang dream na moadtog Japan.
Lisod mangita og trabaho na nindot diri sa syudad, lalo na pag wala kay kaila gyud. Dugay pod kaayo akoang pangitay og trabaho. Nag-boarding house ko og we shared some happy moments diri sa boarding house. Sabay mi nga namalit og mga gamit, naggrocery, nga mura lagi mig mag-asawa. Pero dili mi naga-live-in na. Sa sobra kanindot sa dagan sa among relasyon, never ko nakahuna-huna nga magkalamat diay ang amoang relasyon tungod ra pod sa actions nako. That time, nagbasa-basa siya sa akong messenger ug kalit nako nga giilog siya ang phone nga ang ako lang kay for that char gyud unta to ba. Ang binuang lang unta. Pero lahi man ang impact sa iyaha kay naa diay siya'y past nga trauma about ana. Mao to ang pinaka first na away namong duha. Ug sugod ato kay nausab siya. Bugnaw pa sa panahon iyang treatment sa akoa. Pero almost 3 weeks sad bago mi ato nag-okay. Naka-celebrate pa mi sa amoang ika-third monthsary. Ug wala ko kabalo nga mao na diay to ang pinaka-last na monthsary namo. Kay pagka September 8, nagbulag mi. Siguro I was too demanding siyang time kay sugod nagkalamat among relasyon, halos dili na mi magkita. And he ended things between us. Ug katong time nga giingnan nako siya nga wala na siya'y time sa akoa, kay mao ni ang iyahang giingon. Ingon siya nga buot pasabot ana nga dili ko nimo masabtan, pero kung mao na ang imuhang na-feel, wala na ko'y mabuhat ana. Maayo pa siguro kung iundang na lang nato ni. Kay kabalo pud ko nga napasakitan na tika, nga nasakitan na ka. Bisan pa man og wala na ako gituyo, pero nasakitan na ka. Daghan kay og what if sa akoang hunahuna. What if wala na lang ko nagreklamo? What if dili na lang to nako giingon, di sana okay pa mi ron. Pero wala na. Nagpakaluoy pa ko niya nga magstay siya sa akoa, nga dili ko niya biyaan.
Pero nakadesisyon na jud siya. Pero wala gihapon ko ni surrender din nato eh. Gisulayan gihapon nako nga ayuhon, nga basin diay ma-okay pa ming duha. Pero ningon siya nga hatagan sa daw namog time ang amoang kaugalingon para maghuna-huna kung unsa juy dapat namong buhaton duha. Isalig na lang daw namo sa panahon kung unsay mahitabo namon duha. Gipasagdahan na lang sa pud nako nga mobugnaw ang panahon before nako sulayan. Pero sakit jud kaayo sa akoa every time nga moingon siya sa akoa nga dili na daw siya sa akoa, nga dili na ko niya love. Ug hantod sa nakabalo na lang ko ug giingnan na pud ko niya nga dili na daw niya hawid ang desisyon sa tanan. Kay ipakasal na daw siya sa usa ka babae nga never pa niyang nakita. Mao to'y last nga rason para buhian jud nako siya. Ug diri na lang taman bay, kay sakit pa gihapon kaayo hantod karon. Pero naa lang pud ko'y gustong iingon kayong love, alam mo namang mahal na mahal kita, di ba? At kahit siguro lumipas yung araw at buwan, ikaw at ikaw pa rin yung pipiliin kong makasama habang buhay. Pero sadyang, sadyang malupit sa atin ang tadhana. Bakit pa tayo hinayaang magkakilala kung di rin naman tayo magkakatuluyan hanggang dulo, di ba? Sobrang sakit, love. Pero kakayanin ko. And sana, love, yung babaeng mapapangasawa mo, mamahalin at ituturing niya na parang anak na niya yung mga anak mo. Mahal na mahal ko yung mga bata, love. At sana rin po, alagaan at mahalin ka rin ng mapapangasawa mo. Ganon ka rin sana sa kanya. Palagi mo pong tatandaan, sa lahat ng achievements mo, may isang taong pumapalakpak sa'yo.
Proud na proud ako sa'yo, love. I'm always here. Your number one supporter. Hindi mo na po ako kailangang itulak palayo dahil ako na po yung kusang lalayo sa'yo. Alam ko na nasasaktan ka rin, pero wala eh. Masyadong unfair ang mundo. Sana maging masaya ka at mahal na mahal kita. And maybe our hearts were in sync, but our lives were out of tune. Ladies and boys, dungan tag-ingon, ouchie.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.